Ayan, nagalisan pa. Pero mas gusto niya yung crab.
Yung sakay man.
Saglit di ay tanggalin dito. Crab, ganda ba? Diba? Hindi halatang gulong ng palad. What's up mga ka-dragon? Ayan. Back to normal na ulit tayo guys dahil nakauwi na yung ating bisita. So ayan, tinanghali na kami ng punta dito sa kubo dahil napakarami naming tambak na labahin. Dahil nga isang linggo rin kami hindi nakapaglaba. Siyempre, ang hirap namang maglaba kung meron kang bisita. So ayan. Nakalaba na ba ang lahat?
Yes. Ako lang hindi.
Paano, naka-extra ka ba dun sa ano? Hindi ka pa rin pala nakalaba. So yan guys, bali manananghalian muna kami. Yan, magluluto tayo ng gulay dahil sa mga ilang araw din kami ano, puro sugpo at saka alimango, alimasa, karne, yan guys. Yung aming natirang ihaw nung nakaraan, isasahog natin sa gulay. Kung ano na lang ulit guys yung nandito, yun na lang yung ating lulutuin. Dahil tanghali na nga. So yan guys, umpisa na tayo.
Sawa na. Sawa na sa sugpo.
Mabilisan. Ba? Sawa ka na agad?
Ako tatlo lang nakain kong sugpo.
Nung isang araw lang yun ah. Nay.
Ate lang babate. Ayan guys, kami ay magpipitas ng papaya, ulam namin. Maghinto-hinto muna kami ng sugpo. <laughs> At parang <laughs>
Maghinto na kasi wala na. Yun yun.
nagakaba-kaba ang dibdib. Takok to mga bara naman lang.
Hey, lambot. Pinitas ko yung nag-iisang okra, baka magtigas na naman.
Oh. Ayan, mga pitas lang yan sa palipaligid.
Saluyot.
Nakasurvive yung saluyot mo.
Sabihin ni Kuya Johnny, nakauwi lang ako, puro gulay na sila.
Baktukan kami, reality.
Hindi ko magkabil tayo di ba utang? Di isang uwanan, maya.
Bili ko ng kawayan.
Umatang kape kawayan. Kaya na natin guys, itong kwan. Sahog.
Tira.
Oh, kadami guys.
Kaysa naman yung nagkakain.
Nagtagtay ko mata, siksik na.
Kaya nga, oh, kamakalaki-laki. Ang sarap.
Ano ginamit lang
Na eh. Una nga nagimasan. Uri. Nagalisag pa ko na guys. Hindi nakatikim si Kuya Benjing, Uncle Benjing ng ganito. Pero mas gusto niya yung crab.
Yubsak tayo man.
Ha?
Yubsak tayo man. Muna tayo nagano, tayo.
Namiss mo yung maglubsak.
Hindi, kunin ko na. Kung inabra mo.
Ay, kuna, pala rin tayo magyubsak na. Magyubsak tayo mo.
Sige. Sabi mo eh.
Mabing dito nagyubsak tayo.
Bago tayo managkain. Ama, salamat sa biyayang ipinagkakaloob mo sa amin. Maging lakas namin ito, Ama, sa patuloy na paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas.
Amen. Amen.
Amen.
Kain
Kain tayo mga
Kain
tayo mga
ka-dragon.
tayo! Kain tayo, Kuya Johnny, Manong Uncle Benjing at Ate Remy.
ka-dragon! Uncle Benjing.
Kain.
Kain po tayo.
Kain po.
Yan, hindi nyo natikman to. Sayang.
Si Ate Remy ay lang mahilig sa ganito, pero si Kuya Johnny hindi.
Oo. Favorite to ni Kuya Johnny. <laughs> Gulay.
Kaaway niya ang gulay.
Papaya ng ulam namin.
Ay, ayaw niya ng gulay.
Sabi niya pag,
Gusto niya ng mga isda.
oo. Sabi niya pag gulay daw ang ulam niya, busog na daw kaagad.
Busog na daw siya.
Ay,
Ay, busog na ako, sabi niya. Sayang, hindi niyo natikman to. Pero si Uncle Benjing gusto niya rin itong mga ganito.
kasarap ng tutong auntie.
Ito na yung ating ano, natirang isda. Pag yung mga may leftover na mga isda na ganito, inihaw, sa ganito siya perfect talaga.
Pwede na ihaw na.
Sa ano bang tawag dito, ante?
Ay, pinakbet. Sa may kuwan.
Hindi naman siya, inabraw lang.
Nabraw lang.
Pinabraw. Bulang lang.
No, kahit ano-ano yung pagsasama-samahin mo lang yung kung ano ng gulay.
Yun, bulang lang sa kwan. Tagalog. Bulang lang.
Kuya Johnny, Kuya Ate si Remy, salamat po sa mga pasalubong po namin.
Yan, thank you so much.
Kay Sir, kapay mo daw kini Sir.
Thank you so much po.
Sa Uncle Benjing daw.
Kay Kuya Benjing.
Kay Uncle Benji.
Yan.
Oje.
Kailan kaya kayo magbalik?
Yun lang din. Yun lang. <laughs> Kailan daw po ang balik niyo?
Kung ako dirabi, kailan po kayo magbalik kung nakuha mo dirabing ka?
<laughs>
Tigawid kami kinikwa.
Next year.
Next year daw. Magaling na magaling na kami magkanta.
Sabi ni Uncle Johnny, sabi ni Kuya Johnny, tayo naman daw pasyal doon sa kanila.
Siguro hindi na bahay kubo. Hanggang Manila lang po kami.
Wandan tungod sa naidang ang bangbansa.
Okay lang yun.
Kaya hanggang Manila nga tayo. Siyempre may mga
May ano naman sila doon. Katiwala. Sabi niya, bibili niya na lang daw.
darating ang mga kwan.
Mga dragon.
Mga dragon.
Huwag mong patuloyin. Huwag mong patuloyin. <laughs>
Huwag kang tutuloy.
Man sagpaw na. Kasi nung pinagalak sagpaw na, nagdakil mo data ulo.
Doon oh, sa kabila. Yan oh, may mga kwan.
Hindi mabiluko na, nalasay.
Yung ulo ante kay kunya.
Kay Kuya Johnny.
Hindi niya na naubos. Kami lang nag-ubos.
Hindi maghugas ako kasi. Kaya kami.
Yung plastic mamas ulo.
Wan ka din.
Ina, nagtakulo. Ina.
Ayun na.
Sarap ng isda.
Atay lapo-lapo sa ata.
Nawala yung mata.
Ano atay green.
Hindi yan.
Yung itim ko.
Okay. Kalimutan kong ibigay kay Uncle Benjin yung ano.
Yung suka.
Yung, hindi, yung chili oil. Sabi ko, ano, sabi niya, hindi daw siya ng konti.
Hindi kayo pag-isang ko.
Nawala sa isip ko. Hindi ko na naalaala kagabi.
Kanina sila na ata.
Yan, gusto ko lang pong i-shout out si Ma'am Angeline Abilino. Yan.
Hello po.
Thank you po sa panonood sa aming YouTube channel.
Kain po
Kain po
Kain po
tayo.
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 Shout out po kay Sir Ricardo Aguilar.
Hello
Kain po.
Yan, hello po.
Hello po.
po.
Kain po tayo.
Shout out din po kay Ma'am Jingle Alcantara. From America daw po siya.
Hello po
Hello po.
Ayan, hello po.
kay Ma'am Jingle Alcantara.
Kain po tayo.
Kain po.
Yan, ang sarap ng aming, sabayan niyo po kami sa aming pananghalian ngayon.
Ingat po kayo dyan.
Napakasarap. Kumakain din ba kayo ng mga ganito? Yung pinagsasama-sama niyo lang yung mga gulay?
Rabi ida man.
Mga Ilocano yung mga nakaka-relate sa mga ganitong ulam.
Rabi ida.
So yan sa mga nag-aabang sa aming ano, sa aming opening, sa aming store.
Ayan.
So kailangan pang, baka ma-extend pa kasi wala yung gagawa ng aming dirty kitchen. Kailangan talaga namin yun. Ayaw namin magluto dun sa loob kasi mainit. Tsaka ano, baka hindi kami makapagluto ng maayos. Sobrang, mga ano kasi maliit din yung space.
Kailangan talaga namin mag-extend sa likod. Tapusin muna namin siya.
Unahin tayo unahin kaya natin yung muna ng pan, yung milk tea.
Para tuloy-tuloy na. Abangan nyo na lang yan, guys. Wala kasi sina Dan. Ngayon siya kasi ang gagawa ng kusina. Tsaka si Ango. Kaya lang, naihatid niya sina Kuya Johnny sa ano, Quezon. Baka ang balik na nila ay Wednesday. So, ayan mga ka-dragon yan. Mayroon akong ginawang DIY na coffee table. So, yan ilalagay natin dito. Yan. Kung sino yung mga nakapanood doon sa ano, sa DFL sister na upload namin.
Ano? Mas mabigat sa akin.
So, ito yun. Ito na yun. I-ano natin.
Ako lang, te.
Ilalagay na natin dito sa ano, sa parte dito. Tapos yung isa, bali dalawa yung ginawa ko, yung isa naman doon. Para sa umaga. Maganda kasi doon sa umaga.
Ano lang to guys, gulong.
Nagdagsanta palaman niya.
Tsaka yung mga tira-tirang tiles.
Diba?
Kulang pa?
Ang galing.
Purasan ko.
Hindi na kaya.
Kung ba?
Ante, tanggalin na lang yung ano, yung blue.
Yung.
Para magkapit yung semento.
Ang PVC. Ayan o, pwede na yung ganito kataas. Bawa, kon pa.
Oo, kasi ang plano kong upuan,
Yung ukam.
Tama lang yan.
ito punuin natin yung ganito ng
Antay, tanggalin yung PVC.
ito. Yung upo, ay yung ito punuin natin, maghulma tayo ng semento ulit. Tapos ito na lang. Ganyan. Yung sobrang baba.
Diba?
Wala na yung pano. Mas mataas sana na. Di patungan ko pa.
Nama akong kasyepit mo dyan. Baka sobrang kitid naman.
Ayan, oh.
Ibabay, ah, pay ata ah.
Ang alas nito.
Ikaw nagmupay.
Mababala ko ngayon. Pangit na. Kagayad mo ngayon pa pag gano'n kayo na.
Baba, baba.
Mababala ko ngayon mga alas mo.
Ganyan sana ako, no?
Ayan o yung green.
Yan.
Yung timba nanti kasi.
Kaya lang, masyadong maraming simento.
Oo, madaming maubos sa cement.
Matigas na rin yung tira natin simento dyan. Dito din.
Ganda sana yung ganyan, ino. Doon.
Natin baka natin na.
Itaas, ano na ante, dagdagan mo yung ano.
Baba.
Oo.
Ah, kung ah.
Ha?
Akang kung kinugong.
Ang ipatong?
Kamu aga ka. Gini. Sige.
Tanggalin na?
Aga ko nga mababa.
Hindi na. Matigas pa rin niya.
Dali lang yung darat.
Hindi na? Hindi mababa?
Ang kakaumag ah.
Yeah.
Baka mababa naman.
Oh.
Saragin niyo baka bangkig.
Maghumpang ko ang magpabo aka. Magamgama mo kang ka.
Dito muna sa loob. Dapat may pang ano tayo na. Ano na yan? Mahalaga yung dito sa ibabaw.
Gusto na baka may dugsulay ko.
Dapat kanya mo, pantay, para hindi magting eh. Yan, pwede na.
Hawakan natin yung kwan.
Hindi man ang tiwasan.
Pero,
Mas matibay pa to sa relasyon nyo.
kita nyo na pantay. Ay ko.
Wait lang, ante.
Wala tayong level.
Kirigin mo, ante.
Yung pansana ni Kuya Jube.
Yung gadikit.
Yang.
Yung level niya ay hindi ginagamit.
Apa? Sarawi sa wata
Go, Jay.
Kaya,
Hindi ko pinupunog sarawi sa wata. Ko.
Oo, okay lang yun. Wow.
Ano?
Oh, sarawi sa wata.
Di okay lang.
Ano ko, hindi na ito.
Drive.
May malaking bato siguro.
Malayo pa? Hindi ko natin ulit. Taas pa natin, Jay. Dito natin.
ikalkal niyo.
Ante, ikon mo. Iiba mo ng parte. Baka may bato.
Meron pa din siguro yan.
Magilita na. Sige, tapno iguyo din punta. Drasula.
Hindi pala.
Ano ito ba?
Nagababa?
Palkan nyo. Hindi pinagbuo.
Hmm?
<laughs> Nagado mo lagi nga mumu.
Hindi matimog ka dahil.
Eh.
Pwede na pala apat mag-upo eh. Yeah.
Kung mas malaki sana, no?
Di pa?
Okay.
Yung gulong kaya ng jeep.
Gulong ng traktor. <laughs> Sabi may nag-comment doon sa
Itakma na may kalkali.
kung eh, may in-upload ni Chinto. Agbalinak, agparamid ading ng gulong titura-tura.
Well,
Sam ipa-Shopee ka na. Sabi ko, sige, ipa-Shopee na lang po namin.
Hindi, malapit na. Yun.
No.
Ito ganito.
Awan, ima.
Mapanis yan, ante.
Ha?
Mapanis.
Hello.
Ay, <laughs> hindi.
Pag upuan, medyo marami-rami yun. Yan mga ka-dragon, yung mga hindi nakapanood dun sa, ay mga gustong malaman kung paano namin siya ginawa, panoorin na lang po ninyo dun sa DFL channel, DFL Sister channel. So yun, yung kung gusto niyo gayahin, pwede naman. Kasimple lang niya, pag yung may mga ano lang kayo, mga scrap, yung mga hindi na mga rita-ritasong tiles, i-ano ninyo, pukpukin lang ninyo, parang tawag doon crazy cut. Tapos ano lang ninyo ng semento. Panoorin nyo doon guys, ano, madali lang gawin. Ito yung mga ginamit namin, puro ano lang to. Mga tabi-tabi lang. Tsaka yung mga ginamit ko. <laughs> Actually, wala akong binili dito sa ito mga ginamit namin, yung mga naging materyales. Thank you Kuya Joby, yan. Kompleto talaga doon. Para akong nagsha-shopping doon guys. Tawa kami ng tawa na isa. Sabi niya, ate, nakikita ka ni Kuya Joby dyan sa CCTV kasi naka-CCTV yun eh. Yung meron siyang CCTV doon. Sabi niya, para kang nagsha-shopping dyan ah, sabi niya. Sabi na isa. So nagpaalam naman ako kay Kuya Joby, sabi niya, okay lang. Sige, kuha ka lang dyan. So ayan, nakagawa tayo ng lamesa. Bali, dalawa yung ating nagawa.
Saglit dyan, tanggalin natin ito.
Yung PVC.
Tanggalin na natin to kasi baka hindi dumikit yung ano, maggalaw-galaw lang siya. Para yan nakadirekta na siya sa ano, sa semento. Ito i-retouch lang natin tong konti, yung mga ano saan.
Tama dito. Nauna, dikit dito lahat sa damit ko kanina.
Ito pa nga, hindi pa natanggal yung pintura. Oh. Nalagyan ng pintura yung iba. Ano yan, pwede na?
Siya na yung sukatan na ko na upuan.
Pero pwede na siguro. Pwede na yan. Pwede na yan.
Lagyan lang natin ulit ng konti. Ay, lagyan mo na. Kaya lang tayo. Lagyan mo sa dito.
Maging ano kayo, maging creative. Para hindi nasasayang yung mga ano, mga tawag dito, mga scrap.
Nakagitna pala sila sa daan.
Ante, huwag mo nga ko rin ante na.
Kurang. Kurang.
Mga ano, kulang. Gawa ulit tayo ulit.
Naputpulo atang maagi may isa.
Pero gawa ulit.
Ay, madikwa, madina makwadikwa, dag ay kwa, siminto.
Sigurado. Semento, kukulang.
Bakit si kwa na ako, adi may isang kamintit, talbog ko.
O sige, dagdagi. Madami na naman magkwento dito. Sana ganyan ginawa niyo. <laughs> Kanya-kanya po tayo ng bersyon. Yan na yung ano, yan lang yung naiisip ko. Pero so, tingin ko naman okay naman, successful naman. Kanyan ante, magting iyan kasi hindi pantay yung pagkakahiwa nung ano.
Oo, hindi pantay pagkakahiwa ng kuhan, kaya nagagawa. Lagyan mo ng
Oo. Bigyan mo na lang dyan ng bato.
bato.
Para magtigas.
Siminto, hindi magdikit. Hindi.
Ngayon, ko na.
Gusto ka.
Nabasan, awan.
Doon pa naghuga.
Ang ganda kasi ng view dito sa umaga, kaya parang mas gusto ko rin dito. Tsaka ano itong aming ano, puno ng akasya, malaki na siya. Kaya maganda ng lilim. Pag nagkaroon pa kami ng mga halaman dito, ito kasi may mga naitanim na rin ako ditong punla.
Yan.
Yan, ganyan.
Sinya.
Tagilid.
Tingi, tita.
Tagilid din yung syringe mo. Isa.
<laughs> Iba mo kasi yung gapikit. Ay, puso. Puso ka talaga. <laughs> Ay, ay, ay.
Pinag-iwara di karne.
Yan mga ka-dragon, na i-retouch ko na siya ulit. Ito na siya. Saan ka dyan? O, diba? Hindi halatang gulong ng palad. Upuan na lang yung ating gagawa ng paraan para ano, bahala na mamaya kung ano yung maisipan ko ulit.
Oo, naisamrak. Ay, samrak ka sa diyaw.
Ayan na siya. O, diba? Ang ganda. Ayun. Tapos may mga gantong-ganto siyang bulaklak na background. Ganda ba? So, ayan mga ka-dragon. Yan. Tapos na naman ang ating maghapon dito sa farm. So, ayan, pauwi na rin kami dahil ano na, papadilim na. Yan guys, thank you so much. Sana ay may natutunan kayo at sana ay nag-enjoy po kayo sa aming panibagong vlog for today. Thank you so much guys. We love you all!
Bye-bye po. Mag-order na po kayo.
Oh, ayan, order na daw kayo sa
1,000.